Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Alam mo, pinakaayaw ni Jordan sa lahat? Yung sinungaling! Sinungaling ka eh! Sasabihin ko talaga yung totoo!
Tita, ring lang ng ring, hindi niya sinasagot.
Oh, ano kaya nangyari?
Tita, baka na paano na yun?
Ano na paano?
Alam niya na ho. Si Leon.
Stop mentioning that name. Baka may makarinig sa'yo. And please stop convincing Cristy na magsalita na. Huwag kang makialam kung ano man ang pinaplano namin.
My God! Ano ka ba? Nababaliw ka na ba, Shaira? Ha? Tulong! Tapos na ang kalokohan mo! Kalokohan ninyo dalawa ng nanay mo! Buksan mo ito! Pakawalan mo ako dito, Shaira! Tulong! Ano ba, Shaira? Hindi ka na makakatakas dyan!
Shaira, ano ka ba? Buksan mo to!
Malalaman na nilang lahat na hindi ka deserving kay Jordan! Makulong ka dyan!
Shaira! Shaira, ano ka ba? Buksan mo to!
Tita, ano pa nga po ba? Kaya nga nandito ako, di ba? I'm still supporting this event despite my stand.
Let it remain that way.
Ha?
Yeah. Oh!
May pinagtatalunan ba kayo?
No, wala.
It's just the cake tsaka si Cristy. Kanina pa namin iniintay. Eh, dapat magsastart na tayo ng program. Ngayon na, nandito na lahat ng tao.
Ba't ba ang tagal ni Cristy? Wait lang.
Shaira! Shaira, ano ka ba? Buksan mo to!
Hindi sumasagot eh.
Oh, ano na nangyari dun?
<laughs> Kausapin mo sarili mo!
Shaira! Shaira, huwag mong sasagutin yan! Shaira! Huwag na huwag mong sasagutin yan! Huwag mong sasagutin yan! Huwag mong sasagutin yan!
Oh, ano na nangyari dun?
Shaira! No, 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 no! Ano ba? Shaira, maawa ka!
Ah, ito. Nag-text siya.
Ano sabi?
Ano sabi?
Shaira! Shaira, ano ka ba? Buksan mo to! Shaira! Tulong!
Goodbye, Cristy!
Shaira! Shaira, huwag kang umalis! Pakawalan mo ako dito! Tao po, tulungan niyo po ako! Nalock po ako dito!